Takbuhan palabas ng classroom ang mga estudyante ni Saraya nang tumunog ang bell na hudyat na oras ng recess. Pagkatapos ng klase niya sa araw na iyon ay makikipagkita siya sa nakabili ng singsing. Ilang oras na lang ay mawawalay na siya sa singsing na nagpapaalala sa kanya kay Aidan. Magpapaalam na rin siya kay Aidan at magsisimula na ng bagong buhay. Grade 2 pupils ang tinuturuan niya sa San Rafael Elementary School. Ang mga estudyante niya ang kaligayahan niya. Parang mga anak na niya ang mga ito. Pagkatapos niyang kainin ang baon niyang ay lumabas siya ng classroom at tiningnan ang mga estudyante niyang naglalaro sa playground. Nang mapansin niyang kulang ang mga ito, ay napatingin siya sa gate. Hindi naman pala lumabas ang mga estudyante niya, kundi nakatanghod lang sa bakod ng eskwelahan. Pinagmamasdan ng mga ito ang isang itim na kotse. Halatang mamahalin ang kotse. Pamilyar sa kanya ang itsura niyon. Kung hindi siya nagkakamali, ay mayroong ganong kotse si Aidan. Kumabog ang kanyang dibdib nang makita niya ang lalaking nakasandal sa katawan ng kotse. Si Aidan, ang lalaking hindi sumipot sa kasal nila. 4 na taon na ang nakararaan. Nagtama ang kanilang mga mata. Gusto niyang isipin na namamalikmata lang siya, pero natitiyak niya na si Aidan ang lalaking iyon. Napakakapal ng mukha nito para magpakita pa sa kanya pagkalipas ng 4 na taon. Hihingi ba ito ng tawad sa kanya? Napakatagal ng 4 na taon bago ito tinubuan ng konsensya. Mga bata, huwag kayong umakyat sa bakod. Delikado riyan. Saway niya sa tatlong estudyante niya. Kung siya ang tatanungin, ay mas gusto niyang tumakbo palayo. Pero delikado ang sitwasyon ng tatlong estudyante niya. Hindi niya pwedeng iwan ang mga ito dahil maaksidente ang mga ito. Lumapit siya sa gate. Habang naglalakad siya patungo roon, ay hindi niya maiwasang tanungin ang tadhana kung bakit mapaglaro ito. Kung kailan kasi ayaw na niyang makita si Aidan, ay saka naman ito nagpakita. Nakikita niyo po ba yung kotse, Miss Javier? Astig, sa picture ko lang nakikita ang ganyang kotse. Ani Colleen. Kotse lang yan. May 4 na gulong at may makina kaya tumatakbo. Inutusan niya ang mga ito na bumalik na sa playground o kaya ay magmerienda. Nang makaalis ang mga ito, ay hinarap niya si Aidan. Nginitian niya ito kahit taliwas doon ang nadarama niya. Anong ginagawa mo rito? Guilty, Saraya. Guilty? Anong ibig sabihin nito? Guilty ba siya dahil ibibenta niya ang singsing na bigay nito? Pero hindi naman ito alam na ibinenta niya iyon. Ipinadala ba ito roon para konsensyahin siya sa ginawa niya? Sa totoo lang, sa kanilang dalawa, ay ito dapat ang 4 na taon na ang nakararaan nang ipahiya siya nito at saktan. Hindi talaga ako makapaniwala na may lakas ng loob ka para magpakita sa akin pagkalipas ng 4 na taon na wala akong balita sa iyo.
Alam mo ba kung bakit ako nandito, Saraya? Sabihin mo na kung ano ang gusto mong sabihin at umalis ka na. Don't play games with me because we both know you'll win. Saraya. Hindi ako nakikipaglaro sa'yo dahil hindi ka naman makikipaglaro ng patas. Isa kang ahas. Humalakhak ito kapagkuwan ay isinuklay nito ang buhok nito. Sa isip ay napamura siya. Nakakainis. Bakit ang gwapo pa rin ito? Sana ay pumangit na lang ito bilang ganti man lang sa panloloko sa kanya. Nag-deposit ako ng 4 na milyong piso sa bank account mo. Nasaan ang singsing ko? Pakiramdam ni Saraya ay may sumabog na bomba sa harap niya. Umalingawngaw sa isip niya ang sinabi ni Aidan. Ito pala ang nakabili ng singsing. Can I have the ring right now? Untag nito sa kanya. Napapitlag siya nang tumunog ang bell at nagtakbuhan ang mga estudyante pabalik sa classroom. Nagsiksikan ang mga ito sa pagpasok. Hindi man lang nag-abalang pumila. She should be keeping them in line. Subalit parang nag-shutdown ang isip niya. Saraya, untag sa kanya ni Aidan. Sa ibang araw na lang tayo mag-usap. May klase pa ako. Aniya at naglakad na siya pabalik sa classroom niya. Ang akala niya ay naroon ito para humingi ng tawad sa kanya. Na sasabihin nito sa kanya na sa loob ng pagkahaba-habang panahon ay narealize nitong nagkamali na. Na pinagsisisihan nito ang ginawa nito sa kanya. She should have known better. Hindi ito marunong humingi ng tawad. May palagay siyang wala sa bokabularyo nito ang salitang sorry. Hindi na dapat siya magulat dahil ni hindi nga nito nabanggit ang tungkol sa hindi nito pagsipot sa kasal nito. Wala siyang nabakas na pagsisisi sa gwapong mukha nito nang humarap ito sa kanya kanina. Sa loob ng 4 na taon ay pinangarap niyang makita uli ito. Kapag nakahiga na siya sa gabi, ay hindi niya maiwasang isipin ang pagkukross uli ng kanilang mga landas. Napukaw siya sa pagmumuni-muni nang makarinig siya ng tili. Nasundan iyon ng mga yabag na animo may nagtatakbuhan. Ma'am, may baha po. Isang grupo ng mga bata ang tumakbo papunta sa kanya at kasunod ng mga ito si Vivian. Mukha itong stress out. May malaking basa sa palda nito. May baha sa girls' locker. Puro tubig na ron. Mukhang may tagas ang tubo. Pwede bang dito muna sila sa kwarto mo at pupunta muna ako sa opisina. Hahanap ako ng tubero. Marunong ako. Sa paglingon niya ay nakita niya si Aidan. Sumunod pala ito sa kanya. Hindi na nga lang niya ito napansin dahil abala siya sa pakikinig sa kwento ng mga estudyante niya. Nasaan ang baha? Ituro mo sa akin. Nakita niya si Vivian na tutop ang bibig at nanlalaki ang mga mata.
Ipinakilala niya ito kay Aidan. Aidan, this is Vivian. Kaibigan ko siya at kasamahan sa trabaho. Vivian, si Aidan. Aidan? Usal ni Vivian. Nagtatanong ang mga mata nito nang bumaling ito sa kanya. Siya ang bumili ng singsing. Singsing? Kumunot ang noo ni Vivian, ngunit saglit lang. Umaliwalas din agad ang mukha nito. Ah, yung lumang singsing na itinatago mo sa drawer mo. Tatawag na lang ako ng tubero. Sabi niya para iwasan ang nagtatanong ng mga mata ni Aidan. May pakiramdam siyang alam nito na higit kaysa ipinalabas niya ang importansya ng singsing sa kanya. Pinagmasdan ni Aidan ang tubig na nagsisimula ng umagos sa pasilyo. Maliban na lang kung may superpower siya. Malamang na nakalubog na sa tubig ang eskwelahan bago pa siya dumating. Ikuha niyo ako ng toolbox, utos nito, at isara niyo ang kontador ng tubig. Aidan, hindi pwedeng ikaw ang mag-ayos. Inginuso niya ang mamahaling Amerikana nito. Don't judge the book by its cover, Saraya. Hindi porke nakasuit ako ay hindi ko na kayang mag-ayos ng sirang tubo. Ikumuha mo ako ng gamit, dali. Ang gwapo mo namang tubero, wika ni Vivian. Isara niyo ang kontador, utos ni Aidan. Nang maisara na ang kontador at makuha na nila ang toolbox ay nagsimula nang magtrabaho si Aidan. Hindi nagtagal ay natuklasan nito ang problema. Bumigay na ang joint ng tubo. Hinubad nito ang Amerikana nito. Basa na kasi yun at ganun din ang polo nito. Nakadikit ang polo nito sa katawan nito at parang pangalawang balat nito iyon. Anong laman niyang toolbox? Ewan ko. Na-distract siya sa kakisigan nito, kaya nahirapan siyang buksan ang toolbox. Ito na ang nagbukas niyon. Ibigay mo sa akin yan. Hinawakan niya ang wrench. Hindi yan, yung nasa ilalim niyan. Tinanggal nito ang kinakalawang na tubo at pinag-aralan iyon. Ito ang problema ninyo. Itinuro nito ang isang parte ng tubo. Mukhang hindi pa ito napapalitan mula nang itayo ang eskwelahang ito. Wala bang nagme-maintain nito? Mukha namang walang talent ang caretaker namin katulad ng sayo at saka kulang sa pondo ang eskwelahan. Hindi nyo kailangan ng pera para dito. Regular maintenance lang. Kunin mo ang cellphone. Nasa bulsa ng likod ng pantalon ko. Napatitig siya sa pang-upo nito. He had a nice butt. Isa iyon sa mga asset ni Aidan bukod sa... Ang totoo, maituturing na asset ang lahat ng parte ng katawan nito. Kahit ang kaarogantehan nito ay nakaka-turn on para sa mga babae. Pero, bakit? Kukunin mo lang naman. Wala siyang nagawa kundi sundin ang utos nito. Naramdaman niya ang matigas na kalamnan nito nang dukutin niya ang cellphone nito. Kasunod na yun ay rumagasa ang alaala ng nakaraan. Dati-rati ay gustong-gusto niyang paglakbayin ang mga kamay niya sa makisig nitong katawan.
4 years ago, she hadn't been able to keep her hands off his body, and he hadn't been able to keep his hands off hers. Sa loob ng 4 na taon, ay pilit niyang kinalimutan iyon. Ngunit ngayong saglit pa lang silang magkasama at nasa gitna sila ng problema, ay nagbalik iyon. Base sa tingin ipinupukol nito sa kanya, kagaya niya, ay hindi rin ito nakalimot. Hinawakan niya ang cellphone at hinila iyon palabas. Anong gusto mong gawin ko? Tanong niya kapagkuwan. Speed dial. Binigyan siya nito ng instruction at sinunod niya iyon. Saka niya ini-on ang loudspeaker ng phone para pwede nitong makausap ang pinatawagan nito sa kanya. Mabilis itong nakipag-usap sa cellphone. Parating na ang team ko. In 10 minutes ay nandito na sila. Imporma nito sa kanya pagkatapos ng tawag. Napakunot noo siya. Team, kaya kong ayusin ng mag-isa ang tubong ito, pero wala akong gamit at kulang sa parts. Inutusan ko ang team ko na dalhin nila dito ang lahat ng kailangan ko. Hindi mo kailangan gawin ito, Aidan. Busy kang tao. Habang hinihintay natin ang pagdating ng team mo, tapusin rin natin ang transaksyon natin para makaalis ka na. Aalis siya? Baliw ka ba? Bulalas ni Vivian. Nandito na lang siya. Di paayos na natin yung tubo. Ba't maghahanap pa tayo ng iba? Hindi kasi komportable si Saraya na nasa malapit ako. Nakangising sagot ni Aidan. Hindi ba, darling? Lalo lang siyang natensyon dahil sa paggamit nito ng endearment na iyon. Sa ginawa nito, ay ipinaalala nito sa kanya ang maiinit na sandaling pinagsaluhan nila. Mga sandali na pilit niyang binubura sa alaala niya. Nakahinga siya ng maluwag nang dumating na ang team nito. Tumulong si Aidan sa pag-ayos ng tubo. Ang ilan sa mga miyembro ng team nito ay naglimas ng tubig. Nang matapos ang trabaho ay nagtangka siyang tumakas, ngunit mukhang nakatunog si Aidan. Pinigilan siya nito sa kamay. Hindi mo na ako pwedeng takasan. Hinila siya nito palapit dito at walang sabi-sabing binuhat siya. Aidan, anong ginagawa mo? Ibaba mo nga ako. Sigaw niya kasabay ng pagpupumiglas. Pero walang balak ito na ibaba siya dahil lalo lang nitong hinigpitan ang pagkakahawak sa kanya. Gusto niyang malusaw sa iya. Ano ba? Ibaba mo, sabi ako. Pero tila wala itong narinig. Parang bumigat ka. Mukhang nag-enjoy ka sa pagkain. Komento nito. Nasaktan siya sa sinabi nito. Siguro ay kinukumpara siya nito sa patpating babaeng kasama ito sa litrato. Mabali sana ang likod mo. Hey, it was a compliment. Mukha namang napunta ka sa tamang lugar ang mga taba mo. Pero hindi ako sigurado, kaya kailangan ko pang i-inspect. Paano mo nasabi yan sa akin samantalang may girlfriend ka na? Hindi ka ba nahihiya sa sarili mo? Ang kapal mo naman. Lalong lumapad ang ngiti nito. Nagsiselos ka. Bakit naman ako magsiselos? Magsama kayo ng girlfriend mo. Bitawan mo nga ako. Ang sagot nito sa kanya ay isang marubdob na halik. Bigla ay nakalimutan niyang nagpupumiglas. Aidan was kissing her again after 4 long years. 4 na taon niyang pinangarap na mahalikan uli siya nito. Kaya naman parang bulang